Ang ganda ng paglubog ni Haring Araw. Tulog si Holik. Ang ganda. Oh my. That's the view from my terrace. See that? Maaga pa, ha? Ganyan pa lang, oh. Oh. Diba very colorful ang aking palibot. Tapos, doon, sus, may ang ganda. Oh my God. 5:30 pa lang dito, pero ang ganda na ng paglubog ni Haring Araw. Ganyan. Hindi masyadong bongga ang celebration ng Water Festival sa Takmao ngayon. Zoom natin.